Dali na dyan.
Mo sa anak mo.
Yung buo lang sa doon. Dito, dito. Kala mo ano. <laughs> Pakita mo yung ano dyan ah. Bakit? Oh. Dali na dyan ah.
Mukbang ka chichirya.
Pag nag-upload ka doon sa kanya, ang dami agad nanonood.
Nabutas yung short niya sa katabaan.
Nakita yung call?
Ah.
Kala mo talaga may iniisip, oh. Oh, <laughs> ang tapang na mukha. <laughs>
Go kain.
Oh. <laughs> Tagay pre, pulutan mo na, pulutan.
Uh,
<laughs>
mukbang, babe.
Ano magmukbang?
Lagi yung video niya. ten thousand, eleven, gano'n lagi. Yung isa, naka fifty. Kala mo naman si Ken, may iniisip. Hoy!
<laughs> Problema yun.
Napunit na yung short mo. <clears throat> Napunit na yung short.
Ayan, tama na yan. Baka mamaya pangit yung video mo dun dun.
Parang labo ng cellphone mo, babe. Original ba yan?
Oo, ano. Vivo ba?
Ano ba?
Vivo?
Ha?
ten thousand nga bili namin ito.